So, ayan mga loves, naka-ready na tayo. And hihintayin ko na lang si, si Jen kasi sunduin nila, sunduin nila kami dito. So, ayan! Hindi na ako nagpalit ng damit mga loves kasi kunti lang yung dala ko. <laughs> Nag-ano, retouch lang tayo ng makeup at saka ilulugay ko na lang ang aking buhok. Total, kinulot ko naman siya kanina. Sa labas na daw sila dyan mga loves. So, punta na natin. You excited? You gonna get drunk? <laughs> So, pupunta kami ngayon sa downtown Nashville. So, kung di nyo matatanong mga loves, dito sa Nashville, dito nag, um, alam mo yung mga sikat na mga music, music, mga loves. Marami mga uh, restaurant, tapos meron mga live band. So, doon tayo pupunta, I think, downtown Nashville. Dito na sila mga loves. Hindi natin ang overdrive. Over. Ay, ito na sila. Hi! <laughs> Naiba ng ano?
Ang ganda naman.
Wow!
Uber for May.
Hello!
Uber for May and Kirby.
Hello!
Yung, yung Uber niya may kasamang asawa.
Ito na ang kanyang disawa. <laughs> Wow, naka, naka-turn na ba kayo ah?
Yung, ay, si, si Sir Kirby may, of course, couple shirt.
Couple shirt?
Hi, Sir Kirby. Sorry, it's slow.
Mga loves, tignan nyo para magtatay si Kirby at saka si Roberto. Magkahit pa sila dyan, oh. Tignan mo. She's your dad. Downtown Nashville! Tignan mo, ang saya nila mga loves. <laughs> Kumakaway. Dito na kami mga loves. Puro maririnig yung mga country, country music mga loves. Welcome to Nashville mga loves! Nashville, Tennessee! Couple shirt! Tignan mo. <laughs> Welcome to Nashville! Tanggera po kami. Yes, I Kirby Sweet Tea, kay Roberto Sprite, sa amin ni Jen Alak. <laughs> Busch Light. First time kong inom ng Busch Light. <laughs> Eto, apple. Uh. Ito na aming food! Ayan sa kanila mga loves. Eto lang kami ni Kirby kasi medyo busog pa kami. Kain na na! Eat, eat.
Dito kami ngayon sa Bluebird Cafe. Dito nag-start, ano? Kumanta si Taylor Swift. Ayan o, dyan mga loves. Kami ngayon mga loves sa Parthenon. What is it, huh? Parthenon?
Parthenon.
That, that's it? Parthenon? <laughs> Parthenon, mga loves, sa Nashville, Tennessee. Ayan o.
Roughly what they have in uh, Athens, Greece.
Yeah. Ang ganda mga loves.
Well, this is totally.
Maya-maya, papasok kami sa loob kasi ang open pa nila is twelve thirty. Dahil mag-alas dose pa lang mga loves. So, dito na kami sa loob mga loves ng ano, museum. Ito yung sa loob mga loves. Hindi man ako mahilig magbasa-basa eh. Pero meron na dito. Nagpunta na ako dito five or six years ago. Ayun o. Doon si Jen ng sa malamig. <laughs>
Sumalamig, sumalamig. Yung ganun yun.
Oo. Ayan, dito na tayo mga loves. Ayan ang ating makikita. Malaking statue niya. Madaming mga paintings. The generous donation. Ayan, dahil mga tao ngayon mga loves. Yung ano niya, yung tela. Ang ganda. Dito na kami mga loves. Tignan nyo. Napakalaki. So mga loves, andito naman kami ngayon sa Gaylord Opryland Hotel. Para ano, papakita ko lang kala Jen. Nagpunta ako dito six years ago kasama sila Shenandoah. Tingnan mga loves, ang ganda dito. Before, meron dyang boat na pwede kayong dadalin kayo iikot. Ganun mga loves. Ang ganda. Kaso mahal talaga magstay dito mga loves. Like, nasa four hundred a night, parang ganun. Kasi yan, glass yan, oh. Lovebirds. <laughs> Ganda mga loves. Pwede ka magganyan mga loves. O, kaso, ang mahal. fourteen dollars, I think, per person. So, mag-ano-ano muna kami. Magpapalamig muna kami dito mga loves. Dito kami ngayon sa Starbucks mga loves. May Starbucks dito. Kasi nauhaw na kami. Tingnan, ang dami mga restaurant dito mga loves na pwede nyong kainan. Ayan.
Tapos, ito ang Starbucks. Eh, nag-order na sila dyan. Yan. Libre ni Roberto. Starbucks. It's free! I got it for free. <laughs> Dito kami kakain mga loves. Dito na kami ngayon sa Rainforest Cafe. Look at the... Nagpunta na tayo dito before, pero dito namin dadalhin sila dyan. For experience. <laughs> Iihaw natin.
Turo mo, ihaw.
<laughs> Turo mo ihaw ko. <laughs> Ang ganda oh.
Is it for grill?
Eh, ito naman yung pagkain ko mga loves. Ayan. Yung kay Jen. May ano, saging na kasama. <laughs> Dalawa, salad lang. Salad, salad. <laughs> Dito kami sa Boot Barn mga loves. Pagtitingin kami ng mga boots, tingin lang kasi mahal dito mga loves. Tingnan nyo, ang dami oh. Mga mahal siya mga loves, mga nasa ten. Ay, tignan nyo naman to. Grabe, ang cute. Ang ganda. This is mga nasa ano, tignan nyo, two eighty-nine. Mga nasa fifteen K. Ito yung nakita ko mga loves, oh, ang ganda. Tignan nyo. Nasa ano siya? two hundred thirty-nine dollars. <laughs> Walang mura mga loves. Ito ang ganda rin niya, oh. Pa-bling bling. two hundred fifty-nine. Tignan nyo. Puro mga boots pang, pang cowboy. Mga belt pa, oh. That's cute. Ang dami mga loves kaso ang mamahal niya talaga. This one is cute. <laughs> Kaya nakita ko mga loves, cowboy hat. Kulay pink. Pero di ko bibilin. <laughs> Sinukat ko lang. Darno pa niya to mga loves. Tignan niya. Ang cute. fifty-nine dollars. This one is, magkano to? Baka mahal din to mga loves. forty-five, forty-four ninety-nine. Ang mahal. Ito pa, ang cute oh. Ito pa mga pangbata mga loves. Ang gaganda. Tignan nyo, puro mga boots. Pang cowboy. <laughs> Kasi dito sa Nashville mga loves, mga ano, pag pupunta kayo ng downtown, puro sila mga nakaka-cowboy. Cowboy, cowgirl. Hmm. Grabe to mga belts na to mga loves, oh. Mga bling-bling. Tingnan nyo naman. <laughs> Ito pa, oh. Mamili daw kayo. Brown or black? Team black. <laughs> So, nandito ulit kami mga loves. Hindi ito sa Boot Barn. Pero ano to, yung parang boot, ano, mga boots na mga tinitinda rin mga loves. So, naghanap kami pa yung mas mura. Ito talaga yung gusto ko mga loves eh. Kaso dito may sale siya. Pag bumili ka ng isa, yung dalawa doon, libre na mga loves. Kaya naghahanap kami. Mag maghahati-hati na lang kami nila dyan. Ang cute nito oh.
May nakita akong red mga loves, kaso ayaw ng Diyosawa ko. <laughs> Ito oh, ang ganda kaya, di ba? Mm. Tingnan niyo naman to mga loves, oh. <laughs> Ang laki. Nakalagay, buy one, get two pair free, oh, di ba? Ang ganda nito mga loves, oh. Bet ko talaga tong white. Kaso, di ko alam kung itong high or itong ano lang, ito lang. Parang mids. Ang parang ang cute kasi nitong high mga loves, oh. Yan. Ito yung mid mga loves. So, parang mas maganda talaga yung mataas, no? Pero si Kirby gusto niya tong low. <laughs> Look at Roberto. Yeah! <laughs> Final answer. Ito na sa akin. Yes! Ito mga loves. Red or brown? Gusto ko yan, Jen. Maganda siya. Yeah, the red one. Red one for me.
Ito?
Yep. It's cute.
Talaga ba?
Maganda. Mm.
Sige, ito na.
Check out, check out. Kanila mga boots. <laughs> Yay! Pinakita akong ano, hat. Ayan. twenty-nine dollars. Ito mga loves, oh. Ang ganda niya. Meron din brown. Ayan. Light brown. Nagbago ang isip. Ito na lang pala mga loves. Kesa dito sa dark. Ito. Kunin natin. Next stop namin mga loves dito sa Cafe Intermezzo. Hindi ko alam kung na-pronounce ko ng tama. Pero, kakain ulit kami mga <laughs> loves. Parang ano lang naman, ah, tawag dito, coffee, coffee. Wow! Coffee, coffee. Dito tayo mga loves. Ooh, please wait to be seated. Ito ang mga dessert. Parang sarap, no? Ito yata yung regular yata na ano, cheesecake. Yan. Ang bongga dito mga loves. Mukhang yayamanin. Yayamanin. Ito ang aming drinks mga loves na sobrang ang yaman. <laughs> Caramel cappuccino. Kay Jen Decaf. Ito yung kay Roberto. What did you get?
Intermezzo coffee, I don't know.
Oh, basta some kind of coffee.
<laughs> Some kind of coffee.
<laughs> Here's our food. Sarap po. Ang tawag dito, Jen? Uh, cookies and cream.
Cookies and cream. Cheesecake.
Ito, light and dark.
Light and dark. Torte.
<laughs> Torte. Tapos tiramisu. Tapos kay Roberto din. Cookies and cream. Kain na na! Ano yun na natin? Sirain na natin to mga loves. Ah! Halu-haluin. Aapaw siya. Overflowing.
I think it's mar marzipan.
Kain mga loves.
Marzipan? I think that's marzipan.
Ayan o. Sarap. Kain. Mm.
Ah, kakarating lang namin mga loves ng hotel. So, nandito na natapos ang aming vlog at sila Jen is pupunta na bukas ng Chicago. Kami naman uuwi na kami bukas. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat mga loves sa pagsama nyo sa ating vlog for today's video. And I'll see you again sa ating susunod na vlog. Bye!